Tatlong mga paraan upang makatulong na mapataas ang kadaliang kumilos para sa mga matatanda. Maglakad ng mahaba. Ang paglalakad tuwing umaga ay ang pinakamahusay na ehersisyo upang magdala ng kalusugan sa katawan. Bago maglakad, dahan-dahang painitin ang iyong puwit, hita, at bukong-bukong. Maglakad ng 5 hanggang 10 minuto araw-araw. Para sa karagdagang pagganyak, anyayahan ang mga kamag-anak at kaibigan na maglakad kasama mo. Madalas na paikutin ang mga kasukasuan. Ang aming mga joints ay napakakomplikado sa istruktura. Upang gumana ng maayos, kailangan nila ng isang tuloy-tuloy na lamad. Habang ikaw ay tumatanda, ang fluid membrane ay unti-unting nagiging mas mababa at humahadlang sa paggalaw ng magkasanib na bahagi. Iikot ang iyong mga pulso, balakang, tuhod at binti 5 beses sa isang araw, bawat pag-ikot sa loob ng 15 segundo. Tumutulong na maiwasan ang mga tuyong joint, pinatataas ang flexibility ng joint, at tinutulungan ang katawan na gumana ng mas flexible. Mga pagsasanay sa pag-uunat ng kalamnan. Habang tumatanda ka, bababa ang muscle mass at muscle elasticity. Sa makatuwid, ito ay lubos na nakakaapekto sa lakas ng kalamnan at humahantong sa limitadong paggalaw ng iyong katawan. Nakakatulong ang mga stretching exercise na bawasan ang tensyon ng kalamnan at pataasin ang sirkulasyon ng dugo, na ginagawang mas madaling gumalaw ang katawan. Mag-stretch 5 beses sa isang araw, 10 segundo bawat oras, huminga ng pantay-pantay sa bawat oras na mag-stretch ka. Ang katawan ay mas nababaluktot, ang isip ay mas komportable.